Unahin na po natin to si COMELEC Chairman George Garcia po ay abalang-abala dahil po sa may paparating din pong BARMM election. Maganda umaga po, Chairman George. Good morning.
Magandang umaga po, Sir Ted, Ma'am DJ Chacha. Magandang umaga po sa mga kababayan natin.
Okay, Chairman, meron na po naghain ng pag-question ano po sa nilagdaan ng Pangulong Batas para po sa postponement ng barangay at SK elections to November 2 next year. Ano po muna ang inyong reaksyon?
Sir Ted, nagpapasalamat tayo kay Atty. Romy Macalintal dahil mas maaga niyang ginawa yung pagpa-file ng petisyon sa Korte Suprema upang mas maaga rin nating malaman at mawala yung duda kung matutuloy ba o hindi ang barangay and SK elections. Alam niyo po, Sir Ted, Ma'am DJ Chacha, kahit po itong batas ay napirmahan ng ating Pangulo noong nakaraang linggo lamang, ay tuloy-tuloy pa rin po ang paghahanda na ginagawa ng Commission on Elections sapagkat gusto namin munang makita ano ang magiging inisyal na aksyon ng ating kataas-taasang hukuman. Hindi man natin pinipreempt yung kanilang aksyon kasi po mahirap na. Baka po kasi bigla tayo matuloy sa December 1, hindi kami handa. At tatandaan po natin, meron tayo nadagdag na 2.8 million na mga botante na 10 araw lamang nakapagparehistro noong nakaraang 2 linggo.
Opo, so kaninyo, tuloy lang ho kayo sa paghahanda na para bagang walang postponement. Ganun po yung Chairman.
Yes po, Sir Ted. At dahil po tinuloy namin ang procurement, tinuloy din namin po yung paggagawa ng mga schedules natin. At in fact po, Sir Ted, kahit po yung ating ginagawa na pag-cleansing ng list of voters in preparation sa December 1 ay amin din pong ginagawa sa kasalukuyan.
Opo, para ho sa kaalaman lang po ng mga bago hong magpaparehistro o kaya maglilipat po ng kanila pong rehistro, tuloy-tuloy ho ba pa ito?
Tinigil po namin, Sir Ted, noong August 10, 10 araw lamang, sapagkat kakailanganin natin huminto upang yung Election Registration Board na nag-a-approve sa bawat bayan at syudad ng mga application for registration ay magawa yung kanilang tungkulin. Kung sakali po, Sir Ted, na hindi po matutuloy ang halalan sa December 1, tayo po ay muling magre-resume ng ating registration ngayong ikatatlo ng linggo ng Oktubre hanggang next year ng July, mahaba-habang panahon po para sa mga magpaparehistrong bago, yung mga 15 to 17 na mga kabataan, yung mga magre-revive, reactivate ng kanilang registration, o yung mga magpapatransfer ng registration. So asahan nyo po yan, yung mga hindi po nakaabot sa 10 araw na ginawa natin, ay meron po tayong third week ng October resumption.
Mhm. Opo, so Chairman, dito po ngayon sa batas ano po na ipinasa ng Kongreso, nakonsulta ho ba kayo dito? Particularly po kasi kasama sa mga argumento ni Atty. Macalintal nga, yung date, no, November 2, All Souls Day po ito.
Yung pong date, Sir Ted, eh, mismong Kongreso na po ang nag-fix po niyan. Siyempre po, tayo kasi, kung tatanungin sana tayo, Sir Ted, ang maganda talaga na eleksyon sa ating bansa lagi ay summer, yung Mayo o kaya Abril or Mayo. Pagka po kasi October, November, lalo pati December, ngayon nagkakabagyuhan na at saka umuulan. At saka yun na nga, siguro ang naging kadahilanan na ng Kongreso kung bakit ginawang November 2 dahil bakasyunan, sasamantalahin ay mga kababayan natin ay nasa mga barangay o uuwi sa mga probinsya.
Opo, eh kasi para lang ho maintindihan natin kung November 2, ano po, Lunes, ang All Souls Day, ang araw po ng halalan, hindi ho ba ang preparasyon noong mga involved mismo sa pamamalakad sa eleksyon, hindi November 2 lang yan? Ibig sabihin, di ba November 1, inaayos mo na lahat ito.
Ay, opo.
Kumbaga, kung ikay uuwi sa iyong probinsya bilang election officer o bahagi ka ng COMELEC o nung mga ngasiwa dito, hindi ba hindi mo na magagawa yung inyong seremonyas noong November 2? Di po ba pag ganon?
Ay, dapat po bago pa mag November 1, mga ilang linggo pa na ando na kaagad at naghahanda. In fact, Sir Ted, ang isa rin sa pumasok sa isip natin, kung November 2 kasi, baka yung mga kababayan natin, yun na yung pabalik naman nila mula sa mga probinsya papunta sa mga lugar. Alam mo, sa Manila, babalik sila. Baka po hindi na sila makaboto kaagad dahil syempre, yung mga ilang araw bago mag-November 1, nakabakasyon na sila dyan, kinakailangan magbiyahe na kagad sila pabalik papunta ng pinanggalingan nilang mga lugar para syempre maluwag at hindi pa yung siksikan, lalo sa kalsada.
Oo. So yun nga po, <laughs> sorry po kasi batas na ito, pero hindi kayo nakonsulta dito para man lang hingi ng inyong input na parang may basehan naman si Attorney Macalintal na hindi naman dapat November 2 yung araw po ng eleksyon.
Yung date po, hindi talaga kami na napagsabihan tungkol sa date, pero yung tungkol sa pagkukonduct, ang sabi lang namin, discretion ito ng Kongreso, wala naman po magagawa ang COMELEC sapagkat kami ay tagapagpatupad lamang ng ating batas.
Okay. Okay.
So as of that time, December 1, so sabi namin, pinaghandaan namin ng December 1, kung ipagpapaliban dyan, so wala naman po kami magagawa, kinakailangan paghandaan din namin yung susunod na eleksyon ng November, well, November 2 po yung ginawa nila na date ng susunod na halalan.
Okay, sige po. So ito na po ito ngayon. Kayo po'y obligado rin na magbigay ng inyong komento sa petition, di ba? Pinaghahanda niyo na po ito.
Yes, Sir Ted, kasi po ang tawag sa amin dyan ay nominal party. Talaga pong Macalintal versus COMELEC yan, kinakailangan isama kami Dahil ang final po niya ay yung tinatawag na certiorari, kine-question yung abuse of discretion, pero hindi po ng komisyon. Kinakailangan lang po talaga kami isama sapagkat siyempre kami po ang magpapatupad ng batas na yan. At hinihintay namin ngayon, Sir Ted, yung initial na aksyon ng Korte Suprema. Baka kasi bigla mag-issue ng restraining order. Pagka po nagkaganon, tuloy po ang halalan natin sa December 1. At kung hindi naman po, maaaring tumigil kami, Sir Ted, sa iba naming paghahanda dahil meron po kasi kami mabibili, Sir Ted, na maaari mag-expire. Katulad po halimbawa ng ballpen, ayan po natutuyo at saka yung indelible ink, baka magbago ang quality. So but no choice po kami kasi baka bigla magkagulatan o tapos wala kaming gamit na magagamit sa halalan.
Opo. Sige po. So, may tanong na po si Chacha. Go ahead.
May pahabol lang ako na tanong, Chairman, ano, bago po yung last na question ko, tungkol pa rin dito sa hindi natin sure kung matutuloy ba o hindi na eleksyon. Just in case po maglabas ng TRO ang Supreme Court at sabihin na unconstitutional nga po itong batas na inihain po ng Kongreso, handa naman po ba ang COMELEC na ituloy po ang eleksyon ngayong taon?
Ay opo, Ma'am DJ at Sir Ted, kasi nga po hindi nga po kami tumitigil sa paghahanda namin at in fact ngayong araw na to tayo nagpatawag ng pagpupulong para lamang i-reiterate sa mga tauhan natin, tuloy-tuloy lang ang paghahanda. Tingnan muna natin yung aksyon ng <clears throat> Korte Suprema. Bagamat kami rin po'y sabay na naghahanda para naman sa Bangsamoro Parliamentary Election. Ayan talaga, walang issue, walang duda, tuloy na tuloy sa October 13.
Oo. Ito na lang po, Chairman, last na lang po. Last week, meron pong issue na ibinabato po kay Senator o Senate President Chiz Escudero tungkol po dito sa pagtanggap niya ng 30 million na campaign donation mula po sa isang contractor na may active government contracts po sa ngayon. Ano po ang tingin ng COMELEC dito? Meron po bang malinaw na nagbabawal po sa mga kandidato na tumanggap po ng donasyon mula po sa mga government contractor?
Ang malinaw na malinaw po, Ma'am DJ, ay yung pagbabawal sa mga kontratista na magbigay ng donation. Hindi po muna ako pupunta, dadako doon sa issue kung pwede bang tanggapin yan ng mismong kandidato. Pero syempre, prohibited donation kasi yon. So mukhang prohibited din na tanggapin. Ganito po, ang sabi po ng Section 95 ng Omnibus Election Code, 1985 pa po yun eh, sa paragraph letter C, ang isang natural person, tayo po yon, mga tao, o kaya juridical person, korporasyon po yan, mga partnership na itinayo talaga para mangontrata halimbawa sa pamahalaan, sa pagbibigay ng serbisyo o kaya public works, sabi po ng batas, ay bawal po magbigay ng campaign donation sa mga kandidato. At in fact, pag tinignan nyo pa yung iba pang probisyon ng Omnibus Election Code, yung Section 263 at 264, ang sabi, yan po ay punishable by 1 to 6 years imprisonment. Of course, alam po natin, madaming pwedeng mahanap na loophole. Isa na dyan, halimbawa yung sasabihin na personal capacity o kaya naman, hindi naman dapat kasama ang politiko sapagkat ang title ng Section 95 ay prohibited contribution. Pero kami po ay nagpautos na ng ating motu proprio investigation sapagkat doon po kasi sa batas ang nakalagay lang kung ano yung profession eh.
Oo.
Nung mismo nagbibigay, eh kalimitan ilalagay talaga doon, businessman. And hindi naman po nakalagay businessman, contractor pala. So yan po yung mga kailangan namin na tulong mula sa mga kababayan natin upang alamin ano bang yung nature ng pagiging businessman niya.
Oo. So dahil nagsimula na po kayo ng investigasyon, hindi lang po isang kandidato ang titignan ninyo. Titignan nyo rin itong mga kumandidato ngayong nakaraang halalan, kung sino-sino po dyan, itong tumanggap ng donasyon.
Tama po kayo. Tama po kayo, Ma'am DJ. Opo, alam niyo po, ito pong nakaraang eleksyon lamang, halos 45,000, 45,000 na mga tao ang SOCE ang amin pong nire-review, tinitingnan. At siyempre po, yung kasi mga aligasyon na lumabas noong nakaraang linggo, mukhang 2022 po yon. Tatandaan po ng lahat. Yung pong election offense o kasong kriminal na may relasyon sa violasyon ng election law natin ay 5 taon ang pagkabaliwala niyan o pagkawalang bisa. So kung 2022, may jurisdiction pa po ang COMELEC up to 2027. Kung 2025 naman, yung election natin mga nakaraan lamang, up to 2030 naman po ang jurisdiction ng COMELEC. So pwede pa po namin balikan yung mga 2022 na submission.
Okay.
Uulitin ko lang po sa pamamagitan ng inyong programa. For the first time sa kasaysayan ng komisyon, nilathala po natin itong 2025 elections, ang lahat ng SOCE ng mga kandidatong nag-file ng candidacy, tumakbo o nag-withdraw man lang kahit nanalo o natalo, ay atin po nire-reiterate sa mga kababayan natin, baka pwede po matingnan naman ninyo, matulungan nyo rin po kami upang mabigay nyo sa amin yung mga background at para makita namin mabuti yung mga mali sa SOCE ng mga kandidato.
Kung ito po sa academic lang po ito na usapan, Chairman, kung sakasakali po na merong nakaupo ngayon, halimbawa lang po, senador, okay, na maaring mapatunayan na guilty sa paglabag sa probisyon na ito ng ating Omnibus Election Code, ano po ang penalty sa kanya? Siya ho ba ay ano?
Yun nga po yung Sir Ted, at gusto nating alamin kung yung Section 95 ay kaakibat yung mismong tumanggap na kandidato sapagkat ang title po ay Prohibited Contributions. At ang dinidiscuss doon sa binanggit nating section ay yung mismong nagbigay na contractor. So kung yan ay maitatali sa mismong tumanggap, at titingnan po natin yan. Ngayon, kunyari pong naitali natin na pwede pala kasama siya, parang co-conspirator halimbawa, ang dating, ay di 1 to 6 years imprisonment po yan, at pagkatapos later on po, pwede po humarap ng perpetual disqualification to hold public office kapag ka na-convict po yung naturang kandidato.
Ano ho ba ang mangyayari? Ito lang po, again, theoretical po ito, either senador o miyembro po ng lower house. Iba ho ba yan doon sa local official? Siya ho ba ay matatanggal sa pwesto? As in, hindi ba ito dadaan sa SET in the Senate or HRET in the House? Paano po ito, Chairman?
Kapag ka po miyembro ng House of Representatives, miyembro ng Senado, nakalagay po sa ating saligang batas, ang disciplinary action ay kabilang ay meron ng mismo sa opisina nila. Kaya meron silang House Committee on Ethics o kaya Senate Committee on Ethics. Ngayon po, kung meron mga paglabag naman ng mga election laws o kaya Anti-Graft and Corrupt Practices Act o kaya naman yung ethical standard for government officials and employees, ang Office of the Ombudsman naman po ang may jurisdiction patungkol po sa ganyan.
Sino magtatanggal sa pwesto? Matatanggal ba sa pwesto?
Mukhang yung pong dapat yung mismong asembleya o yung mismong kongreso na kinabibilangan, pagka naman po local officials, ang pwede po magtanggal ay ang local government o yung Office of the President.
So kapag ho kayo'y nag-imbestiga at ito lang po, no, mayroon kayong napatunayan na katotohanan doon sa sinasabi niyong motu proprio na inyong iniimbestigahan sa lahat ng finance source, hindi COMELEC ang magpapaalis sa pwesto sa opisyal pala.
Hindi po, kami po kasong kriminal lang na pwede namin i-file sa mga regional trial courts para sa conviction na 1 to 6 years imprisonment.
Okay, sige po. Ito hong inyong motu proprio, ano ho, and then particular po ito hong ang sinasabi po na meron naman po talagang deklarasyon sa SOCE. Opo, ng isang nakaupong opisyal ng gobyerno. Kailan matatapos kaya ang inyong investigasyon, Chairman?
Mabilis po yon sapagkat yung pong pinapull out lang po natin yung SOCE, inalam lang natin kung anong dineklara ng mismong nagbigay o yung mismong donor. Kasi pinipilapan din po, Sir Ted, yung mismong donor o contributor na form na ina-attach mismo ng mga kandidato sa kanilang mga SOCE.
Okay, sige po. So kami po iaantabay po dito po sa development dito hong mga kasong ito kasi kaninyo, eh, ang dami nitong SOCE na inyo pong susuriin. Ito lang pong BARMM election. Kailan po ito, Chairman? At meron kayong sinasabi na kauna-unahan ba ito sa kasaysayan po ng eleksyon sa Pilipinas na doon sa pagboboto, sa pipiliin nilang kandidato, merong none of the above?
Yes po, Sir Ted, October 13 po ito at dapat ay 80 na miyembro ng parlamento. Parlamento po kasi sila eh. Kahit tayo ay presidential form, parlamento ang setup ng gobyerno dyan sa Bangsamoro, and therefore ang iyan po ang i-elect po nila. Kahit na, Sir Ted, may problema pa doon dahil po yung 7 na original na seats na naka-assign sa Sulu ay hindi pa po nare-redistribute sa natitirang mga probinsya dahil matatandaan ng lahat, ang Sulu po ay diniklara ng Korte Suprema na hindi kabilang sa Bangsamoro. Pero just the same, whether 80 yun or 73, tuloy ang halalan. At doon po sa mga balota na tatanggapin ng mga kababayan natin sa Bangsamoro, yung po mga kandidato may pictures po dahil yun ang nakalagay sa kanilang election code. Yung po mga partido politikal na pwedeng mahalal, parang party list, ay may sarili pong logo naman na kinakailangan malagay din sa balota. At sa bawat pagpipilian, halimbawa po, yung parliamentary district, may 7 halimbawang kandidato na tao para sa district representative. Ang pangwalo po doon ay none of the above. Doon naman po sa mga political parties, kunyari lima silang pagpipilian, yung panghuli naman pong pang-anim ay none of the above din. Ibig sabihin, option ng mga kababayan natin na huwag bumoto, ayaw nila doon sa mga pagpipilian, and therefore technically, as if candidate si none of the above.
So you're going to resolve that sa isa pong en banc meeting, Chairman?
Yes po, Sir Ted, dahil hindi po kasi nila nilagay sa batas nila kung ano ang implikasyon, paano kung nanalo si none of the above. O kaya naman, paano kung mas higit ang boto ni none of the above na mas more than 50% pa ang nakuha kumpara doon sa mga kumakandidato. Wala po silang nilagay. Ang problem po namin, Sir Ted, hanggat maaari sana ayaw ng COMELEC na mag-legislate kasi bawal po yon and baka po ma-consider na undue delegation of legislative power.
Sige po, kami po iaantabay again dito po sa isyong ito na inyo pong gusto pong malinawan at maresolba. Salamat na marami sa panahon, Chairman.
Maraming salamat po, Ma'am DJ Chacha, Sir Ted. Mabuhay po kayo.
Chairman George Garcia po ng COMELEC.